So ito mga kabangis, binuksan ko ulit ang ating pangmatagalang biyahe. At ito <laughs> ang ating ano. So, let's go. Tsaka nag-unbox ako to. Tingnan nyo. Ayan na ang mga dadaling ko. Ay, grabe. Ayan o. Ayan o. In-order ko pa yan mga kabangis. Mga t-shirt na gagamitin ko papuntang shooting. Ah, papuntang ano, papuntang Santorini uli. Huh? Babalik ako sa Santorini. Akala nyo ah. Kasi, ayan ang binili kong Blue Ice Beer, Santorini yan. So, let's go to Santorini. So, ayun mga kabangis, <laughs> naghahantay tayo ng tricycle. Oh. Ayan ang biyahe natin. Punta tayo ng ano, taping. Naghantay tayo ng tricycle. Dami ko ng puti pala oh. Puro puti ito ah. Let's go mga kabangis. Antay tayo na ngayon ng service natin. Inaantok pa ako. Wala pang tulog. Let's go! So ito mga kabangis. Bitbit tayo ng maleta. Dito na tayo sa ano, airport. <laughs> Nasa airport na tayo. <laughs> Lahat eh. Escalator na lang. <laughs> Let's go. Let's go, let's go. Yun mga kabangis, andito na tayo ngayon. Dala natin yung maleta. Biyahe tayo, biyahe tayo ngayon. Papunta tayong Trinoma. Let's go. So yun, welcome mga kabangis sa dito. Dito na tayo sa hotel. Let's go, let's go. Nakasakay na rin. Papunta tayo ngayon ng A B S C B N. Huh? Let's go, let's go. Taxi tayo. Saan tayo natin?
Quezon Ave, U-turn.
Quezon Ave. Ma nandito tayo sa Trinoma, no?
Oo, Trinoma.
Tapos Quezon Ave, U-turn.
Oo, Quezon Ave.
Quezon Ave, U-turn tayo. Tapos ano? Ikot mo ng Cubao.
<laughs>
Yeah. <laughs> Let's go.
Panalo tayo nun. <laughs>
Around the world tayo nun, nong.
Oo.
<laughs>
Yun ang panalo, pero <laughs> bagay, walang traffic ngayon. <laughs>
Oo, oh, ikot-ikot ka. Let's go, let's go. Ayan, nagtaxi na tayo. Ang bigat ng dala natin eh. Kanina pa ako nabibigatan dyan. So ayun mga kabangis, ah, nakapag ano na rin tayo.
What's up, California?
Nya! At papunta na rin tayo ngayon sa... Saan ba tayo papunta? Tuguegarao? Pegasus. Pegasus. You know, tignan na tayo ano. Nya!
Ooh.
<laughs> Let's go mga kabangis.
California, here we come.
Taping tayo ngayon sa Mamaya malalaman nyo. Let's go! So yun mga kabangis, so let's go tayo ngayon pare, at may kasama tayong kalaban sa likod oh. Yeah. At eto mga kabangis, kanina nag-tricycle, nag-bus, nag-taxi, at ngayon <laughs> nakaban na tayo ngayon. Tara, diretso na tayo ngayon sa Bicol. Let's go! Ayan mga kabangis oh.
Malayo pa ba ito sa ano?
Ayan oh.
Sa Baguio?
Nasa ano pa lang kami.
Ay, malayo. Malayo sa Baguio to.
Malayo.
Ayan oh.
Malayo sa Baguio.
Nasa ano. So ang oras, anong oras pa lang ngayon?
Five hours Baguio eh. Eleven.
eleven? eleven o'clock pa lang ngayon mga kabangis. So dating kami doon, malamang sa malamang, madaling araw na.
Hindi, ano lang to.
Mga
Maaga, mga alis tayo ng ano, mga uh, ten to ano, di pa tayo abutin ng depende sa ano, kasi traffic.
mamaga no. Ayan. Ayan yun. eleven fifty na pala no. Hindi, ang ganda pa naman ng daan doon.
Dito, pagdating sa ano, Quezon.
Hindi sa puta ka ng gaganda.
<laughs> Good luck.
Pare, good luck ang daan doon.
Oo. Bako-bako.
Yun o.
Ha? Hindi.
Ay, yun, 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 yun.
Ayan, Litas.
Yan o, Litas. Yan tayo sa Litas.
Hindi na alam ah.
Uy.
May palis yata dito.
May palis, may pani, may pa, may pa, may papanis na rito. Oh, yan, papanis na yung pap.
Ayun, ito. Ano ba meron na litas?
So, ayan na mga kabangis at binuksan na. Yan na, ang lakas ng ulan.
Ako na ako.
Nyaw! <laughs> Ayan na.
Mahuhuli ka na.
Ayan na.
Buti na lang. Hindi ako nagsapatos.
At tabing dagat yan, oh.
three hundred ang order. <clears throat> Pangilang tao yun? Dalawa lang.
Good for ten.
Good for ano yun, yung three hundred.
Good for goods.
Ito lang to. Dalawa lang. Kaya tatlo sa laman, no?
Yeah. So, eto na mga kabangis at kumakain na kami mga kabangis. At eto ang pinakamasarap sa lahat daw, tong, tong tawag dito? Laing na tinago sa tino, nilamok.
Tinumok yan eh. Walang yan.
Ito, ni,
Hindi, ano yun? Ah, uh, may tawag yan.
nilamok.
Pinangat na lagyan natin.
Pinangat.
Pinangat.
Ah, pinangat.
Toyo, toyo, ano, toyo.
Pinangat.
Toyo ba yan?
Hmm, so yun. Yun na.
Pinatay.
Yan na. Yun na, oh. Yan na, oh.
Biyakin ko na to, pre.
Tuka?
Sige, sige. Biyakin mo na.
Yun na.
Ay, gulay pala to. Kala ko ano to, isda.
Hmm. Ang sarap, pare. The best, oh. Ito pa, oh.
Tae. Sarap, di ba?
Ayun, oh.
Sarap nung sabaw.
Mm. Sarap ng ano. Sarap pa ng lalaing, pre. Mm. Kunin mo, huwag kang turo-turo. Yan na.
Pinagyayabang niya. Ito pala.
Let's go. Ito pa, oh.
You know, suka.
Ito yung puso ng saging. Ay, sorry. Ito pala yung puso ng saging. Ito, puso ng saging, mga kabangis.
Yung pansigang nila dito, hindi ano, bato. Ang, ang ginagawa nila, kalamansi.
Tuwang-tuwa sila, dinagsa sila ng higante.
Yung vlogger, yung malalaki. Gulat sila eh.
Mm.
Pasok namin, ano, ang lalaki ah.
Tignan puso mo.
Tapos ito na. O sige, kuha. Ate mo, ate mo, oh.
Hindi, nahati na nga yan. Ito.
Binintahan agad ako ng itak doon ah. Binintahan ako ng itak.
Nang
Itak.
Matinik pala yun. Ang mga kabangis, oh.
Ang sarap nito yung tanigi.
Mm.
Sarap tanigi.
So yung mga kabangis, mag-aalas otso na. Dito ngayon tayo sa Bicol.
Alas otso.
Mag-aalas otso na, alas otso ng gabi. Ano oras ba tayo umalis, pare?
Wala pa alas otso.
Ano?
Alas siyete pa lang.
Alas otso na nga eh. Welcome to Bicol. Tara, picture tayo. Let's go, pa-picture tayo mga kabangis. Yan, nag-video, nag-video kami dyan, nag-picture kami. So ito yung ano, tapos na ang saya. So balik na sa stand. Thank you, kuya. Nya!
Thank you, thank you.
<laughs> Let's go, let's go, let's go. Mga kabangis, at nakarating na kami.
Kaya pa yung
Bago din ah. Ito, welcome to
So, dito ka na.
ito. Welcome to Viento. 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 Let's go, let's go mga kabangis. Let's go. Ayun mga kabangis. At katabi ko ngayon si Ellis. Pero ba't nasa atin yung mga upuan?
So, ito yung kwarto natin.
Ganda ng kwarto, parang burdi, parang ano lang, beach beacher.
Parang, parang ano ah.
<laughs> Paupahan, one five.
Putang ina.
Ganda ng hotel, putik.
Mga kabangis, oh.
Nauna kayo, no?
Mabangis na mabangis.
Hindi yata kayo na stop over eh.
Nya! Paano parang mas malaki yung kama nyo ah. Kaya binigay nyo sa amin yung balit na kama.
Oo, no? <laughs>
Hindi, talagang pare-parehas. Parehas lang. Pare-parehas.
Tapos kami pa dalawa magkasama ni Ellis.
Walang kasamang ano, no?
Parang ma...
Towel? Panligo?
Buti nga, inayos namin yung higaan nyo. Magkaganon yun, no? Tapos yung electric pa, dito lang.
Oh.
Hindi na umabot dito sa isa.
Let's go!
Wala silang kasamang towel?
Mga kabangis, ah, matutulog na kami ni Boss Ellis. Ellis! Tangina.
Yun, no? Ang ganda ng kwarto namin, five star hotel.
Dito.
<laughs>
<laughs>
Ayop ka! D J, pinaingat mo. <laughs>
Ayan ah. Ang aming uh, tulugan.
Five star hotel, boy!
So, bukas yung ang bintana. Puta.
Ang init!
Ang init! Na, let's go.
Ayop ka. Tulog ka natin.
Lotog, lot, bukas. Pasapit na umaga. Let's go.
Bakbak.